Kaya ito na yung ating nakanahon na nilagyan natin ito ng dalawang itlog ha. At yan. Masustansya to, sobrang masustansya talaga. So guys, for today's video, mayroon tayong tirang kalabasa. Ayan. Gagawa natin to ng paraan para tayo'y kumain na naman ng sariwang gulay. O yan, di ba? So gagawin natin, babalatan natin to. Halika na. So guys, ito na, lalagyan na natin to ng tubig kasi pakukuluan natin to. Ayan na siya, di ba? Lalagyan natin yan ng asin. Manood kayo mabuti kung anong mangyayari nito. So, luto na yung ating kalabasa. Haunin na natin to. Ayan. At ilagay na to natin sa tamang kalalagyan. Diyan natin yan haunin. So, mainit-init pa talaga, di ba? Ayan, umuusok pa, oh. Di ba? Dilaw na dilaw. Fresh na fresh. Tingnan nyo, mga lalabs. So, pagkatapos na haunin at ilata-latain na natin to. Gamitan natin to ng tinidor para, ayan, oh. Latain lang natin to, ha. Ay, ganun lang yan natin, oh. Para madaling lumata, di ba? Durug-durugin lang natin to. Lalagyan natin ng paminta at asin. Ayan. Of course, dalawang piraso na itlog. Ayan, dalawang piraso yan na itlog, ha. Saka naman natin ngayon hahaluin to. Ayan, di ba? Haluin natin to. Kaya ito na yung ating nakanahon na nilagyan natin ito ng dalawang itlog ha. At yan, masustansya to, sobrang masustansya talaga. So, yung mga langga, inumpisa na natin to atin tong, ayan, paikot-ikotin natin itong mantika. Ayan siya. So, ito na ang ating gagawin dito. Ayan na siya. Ayan na siya. Diba? Wibisikan natin to ng sesame seed or linga na itim. Ayan ang ating iwiwisik niyan. Ayan, oh. Ay, grabe ang sustansya nito. Sobra. Sobrang masustansya.
Ayan, itlog with kalabasa. Oh, saan ka pa? Dagdag baon sa school, dagdag kaalaman, dagdag sa lahat. Ayan. Sa mga nanay na mga anak na pumapasok, so simple lang, gulay lang katapat nito. Pwede nyo lagyan kahit anong gulay, optional lang to ha. Pwede malunggay dyan, ilagay dyan, kahit anong gulay. At hiwa-hiwain nyo ng pino-pino. So, ayan, maluluto na. Gagawin natin to. Itataob natin to para hindi siya delikado. Ayan na. O, diba? Ayan na siya. Hindi nagkasya. Maliit. Kailangan kasi maluto yung ilalim. Ayan na. Oh. Palutuin natin itong ilalim para okay ang lahat. Saka naman natin yan itataob mamaya.
Dumikit. Aray.
Ay, nako. Kumbintong pa raw.
So mga lalab, ito na. Budburan na naman natin panibago ng black sesame seed. Ayun, oh. At kainan ng time. Ayan, ito yung aming pagkain ni Hamad. Oh, ayan. So, di ba? Ayun, oh. Simple lang. So guys, finally, ito na yung ating niluto na kalabasa with egg. Ay, ang sarap. Uy, gayahin nyo naman ito. Yung simpleng, simpleng ano lang to ha, recipe. Para siyang hot cake na ang tamis. Sobrang tamis. Wala tong asukal, kundi ang nagpapatamis nito ay ang kalabasa. Di ba? Saka, ang lambot. Ang lambot ng, basta wala akong masabi. Di ba? Kain naman tayo dyan. Pang ano ko to? Manghimagas. Lagyan ko ng ketchup. Di ba? Kayong mga nanay, para makatipid tayo sa ating gastusin sa loob ng ating pamamahay, is the best talaga ang mga gulay. Di ba? Ang nagpapasarap yung linga. <laughs> Kain ulit ako. So mga lalabs, ito na. Ano pang inaantay nyo? Subukan nyo na itong mga ganitong klase, mga gulay. Mag-eksperimento tayo ng mga gulay. Nasa paligid lang natin. Ito ha, mura, napakamura lang to. Wala tong harina. Ha, sundan nyo lang yung anong ginagawa ko. Makukuha nyo rin yan. Walang imposible, di ba? Di ba? Masarap. Napakasarap sa totoo lang.
Yung lasa niya, para din kayong kumakain ng yema eh. Kasi alam bakit, dinurog ko talaga ng husto to yung kalabasa. Durog na durog talaga to ng husto yung kalabasa. Sabi ko nga sa inyo, magugustuhan to ng mga anak nyo. Pag ginawa nyo to, may baon pa kayo. Tsaka hindi sila mag-alinlangan na hindi to kainin kasi matamis. Para talagang as in may asukal. Pero wala tong asukal ha. Wala akong nilagay dito na asukal. Ang nagpapatamis ay yung kalabasa mismo. Ito yung natural na pwedeng ibaon, pwedeng merienda. Ngayon ito, minerienda ko. Basta ang lambot talaga. Kita nyo, malambot, sobrang lambot. Para siyang cupcake. Ganun kalambot. Pwede nga itong iulam eh. Kasi kalabasa na ito eh, di ba? So mga lalabs, ayun. Maraming maraming salamat yan sa inyo lahat yan guys sa pag-follow nyo sa aking lahat ng mga video. At sana naman may naroon kayong matutunan na aral or paraan. Paano magawa ng paraan ang mga gulay na dapat gawin. Di ba? Eksperimento. Halika na. Subukan nyo na ito pang ginagawa nyo. Di ba? Dahil lang sa kalabasa, magkakulay yellow yung inyong mata. Sobrang vitamins to. Parang hindi ko talaga, parang ayaw kong tigilan. Kasi mga langga, pag kinagat ko siya, ang lambot talaga, cupcake, ano, cupcake ang dating. Ang lambot. Ayun mga langga, so maraming salamat sa inyo lahat dyan sa panonood nyo ng aking mga vlog. So, ako lubos magpapasalamat na kahit papaano, sa mga comment pa lang binabasa ko is natutuwa talaga ako na mayroon kayong natutunan sa aking mga lahat ng mga ginagawa. So, ano bang inaantay nyo? Mga mami, para itong ginagawa ko to, para to sa inyo. Para baon sa inyo mga anak. Makatipid tayo. Hindi yung panay tayo, bili doon, bili, panay dito, bili dito. Di ba? So, maraming salamat din sa panonood nyo and follow, more, share sa aking mga video. And bye-bye! Thank you so much.